Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny Bukol! Bukol!
3.9 iFM.
Yan, no? Ang bilis ng oras, no? Si Kim Col... Asan na ba yun? Kim Cultura, California. Ayos. Teka lang, ha. Gandang gabi, Johnny B. Pabati naman po. Mahal kong si Anthony Buok na sa biyahe. Siya. Ngayon, nagda-drive. Safe always. Uy, thank you. At si Boss Miloy, nakikinig ngayon. Si Mel Osenia, Sanji Andaya. Tawag lang po kayo, ha? Saka si Boss Miloy Albano, maayong gabi. Si Ate Susan. Yan, Johnny B. Si Tita Cora. Hello. Hi, sige, tawag lang ulit. <clears throat> Paki-follow guys ha, ang Johnny Bukol Facebook page, okay? Johnny, Johnny, yes papa. No money, yes papa. <clears throat> Yun na. Johnny, Johnny, yes papa. Hello? Hello? Hello?
Hello?
Yes sir. Sino to?
Mark.
Ha?
Mark.
Si Mark.
Po.
O Mark, taga saan si Mark?
Taga Rizal po.
Ilan taon na si Mark?
27.
27. Wala kang girlfriend, Mark?
Wala po.
Bakit? Bakit wala kang girlfriend?
Ayaw ko.
Ayaw mo mag-girlfriend? Ba't ka tumawag? Mark,
Ah.
nagkaon ka na?
Tapos na.
Kain ka ulit. Kasi wala kang ano, wala kang kalatoy-latoy. Okay, sige. Tawag lang ulit, Mark, ha? Wala kang ka-energy-energy si Mark. Diyos mio, Marimar. Kaya pala hindi nagka-jowa. Yon, si Mama Lorna Cruz, Johnny Bukol, nag-follow ako. Kaya nga eh, di ko naman na-feel yung follow mo eh. Di kaya ka nag-follow eh. <clears throat> Hello? Hello?
Hello, magandang gabi. Idol dyan.
Hello, ha. Sino to?
Hello po. Si Edwin po, Idol.
Edwin, ano nangyari sa'yo?
Wala po.
Eh, bakit parang ang hina-hina ng boses mo?
Ay, baka po kasi yung katabi ko. Joke po.
Oh, sige, ganito, pag may babaeng caller, tawag ka ulit, ha?
Ay, Sir Johnny, hindi na po ako maghihintay ng babae kasi po, ano, mahirap po makakontak. Isa po akong blind. Kung po pwede po, air ko na lang po number ko.
Kasi ganito yan, dapat may babae muna tayo makausap, ha?
Po. Sige po, sige po, sige po.
Ha? Oo, pero pag may babae na, saka ka pumasok, okay?
Sige po. Oo, sige po, sige po.
Okay, ingat. <clears throat> Halo, ano nangyari? Sir Max, kuya awag pangalan, Sir Max, mura mag-in-Max. Si Tita Aurora, guwapa. Oh, maayong gabi sa tanan. Johnny B, magandang gabi. Johnny B, magandang gabi. Yun ah. Hello. Hello.
Hi, good evening po.
Good evening. Anong pangalan mo? Hello?
Hello po.
Oo, yung signal mo, madam, nawawala-wala ka. Lumabas ka, punta ka ng bintana.
<laughs>
Punta ka ng bintana.
Ay, ito na po.
Yan. Ano pangalan mo?
Mary Joy po.
Mary Joy. Taga saan si Mary Joy?
Ah, Mandaluyong.
Ilang taon ka na?
47.
47. Bisaya ka, no?
Opo.
Daan palagay ko kay Mandaluyong.
<laughs>
Gahi kayo. Mandaluyong? Hmm? Naunsa man ka, oy. Oh, saan province mo? Ano? Mary Joy.
Samar po.
Ay, waray-waray iton?
Waray-waray.
Ay, waray-waray. Kaya pala eh. Waray.
Opo.
Oh, marasa sura mo? Nagkaon ka na?
Opo.
Marasa sura mo?
Manok.
Ah, maupay. Kay damo man kwarta. Maupay. Marasa ang sudan. Ang sura.
Ah, <laughs>
Pero pag wara kwarta, wara upay.
ang sura marasa. Waray sura.
Waray sura, wala pambili.
Oo.
Oo. O sige, hanapan kita ha. Huwag kang maingay.
Okay, thank you.
Sige guys, tawag na po ikaw sa Globe dahil nandito na po si Mary Joy. Mary Joy, tanong ko lang, nakailang boyfriends ka na sa tanang buhay mo? Dahil binilang po.
<laughs>
Nakailang boyfriends ka na?
Dalawa po.
Dalawa. Saan sa Samar sa inyo?
Northern Samar.
Saan? Sa sa Borongan? Sa ano?
Northern Samar po, sir.
Sa
Catarman.
Catarman.
Opo.
Ah, di ko alam eh. Happy birthday kay Andrew na nakikinig ngayon.
<laughs>
Hello!
Hello?
Yes, sir. Anong pangalan mo?
Si Marjon.
Si, ha? Marjan?
Marjon!
Ah, si Marjon.
Toyota ni.
Hinay kay kagboses, oy.
Marjon, nagda-drive ng gugronday.
Oh, itabi mo muna yan. Ikaw talaga.
Yes. Nakatabi na ako kanina pa ako pindot ng pindot. Sana makapasok. Ay!
Ilang taon na si Marjon?
42 years old, Johnny Bukol.
42 years old. Pa-cute-cute dayon murag this is, Ginoo. Pa-cute-cute dayon murag iring.
Ay, kabuang.
Oy, Mary Joy, okay lang sa'yo, 42 years old?
Oh, kung okay po sa kanyang 47.
Oh, okay, siguro kay lami pa man.
<laughs>
Marasa pa man. Mupayit pa man,
Di na
Maras.
mupayit. O, kausapin mo, Marjon, si Mary Joy.
mapa.
Go ahead.
Ay, ma'am, magandang gabi sa'yo.
Hello po.
Ah, taga saan ka, ma'am? Waray ka, di ba? Ako pakinggan ko sa radyo, waray ka pala eh. Taga Bisaya ako, ma'am eh. Bisaya ako.
Hmm, diin ka sa Bisaya?
Bisaya. Taga Cebu po. Balamban.
Ah, Cebu.
Yeah. Pwede ko ba mahingi yung number mo or number ko?
Number dayon? Di ba pwedeng diskarte mo, malupit mo na?
Ikaw, yun, ni Bukol, panira ka ng moment pa. <laughs>
Diskarte mo na kung anong paborito niyang tao, unggoy ba, o ganyan.
Yun.
<laughs>
Grabe naman yan.
Oo. Tanungin mo muna kung anong gusto niya, mahilig ba siyang gumala, tumatagay ba siya, ganyan.
Mahilig. Ay, tsaka naman, medyo tagilid tayo sa mukha, ah. <laughs>
Oh, at least inamin mo. Tagilid man sa mukha, pero goods naman sa attitude.
Ay, grabe ka naman. Hindi talaga dyan. Joke lang yun. Ano ka ba? Oh, bayuton nga lang. <laughs>
Unya bayot dili lami. Ay! Usapin mo na si Mary Joy. Tagal-tagal. Ay, sus.
No, maulaw kasi ko, Johnny Bukol ay.
Ulaw, no. Hiya daw siya sa'yo, ano, Mary Joy.
Bakit naman?
Oh, ulaw-ulaw, napautog ng animal.
Buwan lang.
<laughs> Imbis na pa'y nagluto, nag-ano. Ma'am, oh.
Hilam ay.
Bakit naman mahihiya ka?
Oh. Ay, Dong, pagkatapos mo dyan, Dong, magluto ka, ha? Ma, hindi magluto si Kuya. Eh, bakit naman? Imbis na magluto,
How do you ka Idol Johnny?
Ah, may lain pa.
<laughs>
Oh, kausapin mo maayos si Mary Joy kasi.
Yeah, sige. Ma'am, hindi na natin patatagalin ang pag-uusapan natin. Pwede ko ba mahingi yung number mo? Okay lang sa'yo?
Ano, number mo, Joy, or number niya?
Number mo na lang.
Number mo daw, June.
Ah, sige.
Yung totoo, ha?
Sir, yes naman, oh. 0967 948 3191.
3, 1, 9, 1, 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8, 10.
Paulit nga.
0967
Ah?
948
948
Okay.
3191.
3191.
Yes.
Okay.
Okay na, bahala ha?
Yes, thank you.
Okay.
Thank you, Johnny Bukol.
Bye, Idol. Bye, Idol Johnny.
Bukol.
Love you.
Wait, thank you, thank you. Tuwad.
<laughs> Grabe siya, oh.
<laughs> Ganon yung ginagawa ng mga mantatawas. Pinapalo yan ng ano, ng may power power. Lumabas ka sa katawang ng taong ito. Pinapalayas kita sa ngalan ng Chukchak Channels Channel. <laughs> Tuwad! Pak! Hindi ako lalabas! Hindi ako lalabas! Tuwad! Kung sino ka mang satanas ka, demonyo, lumabas ka sa katawan ng taong ito.
Sakit na niya kung tiyak ginatawa na mo ba?
Hindi ako lalabas! Hindi ako lalabas! Ah, lumabas ka!
Grabe.
Ah, sige na. Bye.
Bye.
Bye-bye po.
Nag-usap si Bardo kasi si Buknoy. Oy, Buknoy, saan ka galing? Ay, galing ako dun sa unahan. Eh, bakit naman? Eh, kasi, ano, hingi sana ako ng pera kay nanay. Bakit daw? Eh, kasi may libreng tuli doon. 10 pesos lang yung babayaran sa registration. Ay, talaga? Oo naman, bakit mo natanong? Ay, ito, may 20, Buknoy. Anong gagawin ko dyan? Ah, sasama ako sa'yo. <laughs> Ibig sabihin, hindi ba matuloy si Bardok? <laughs> Hello?
Hello?
Hinaan ng radyo. Hinaan ng radyo.
Hello?
Lo, mabuti pa kayo ni Lola.
Johnny!
Unsa man, naunsa man ka, mukaon ka?
Hindi ako lagi kapare.
Wala, kayo tagal ka man tumawag. Kanina may babae, di ka tumawag.
Hindi kita makontak ay.
Di ka makontak. Huwag man ka ni kontak.
Wala pang babae.
Tawag ko ulit mamaya, tawag ko ulit mamaya, ha? Ay, nako. Nag-follow na ko sa imo, Johnny. Oy, si Tita Lourdes dyan sa Cubao. Kamusta kayo dyan?
Wala kayo eh.
Hello?
Hello?
Hi!
Hi po, magandang gabi po.
Oh, hinaan mo konti radyo mo, madam. Nag-feedback tayo.
Po.
Hinaan mo radyo mo. Okay na?
Opo.
Anong pangalan mo?
Nancy po.
Nancy. Ilan taon na si Nancy?
33 po.
Ano?
33.
Saan probinsya si Nancy?
Wala, dito lang po. Quezon City.
Dito sa QC ka lang.
Opo.
Sa 33 years old or sa 33 years mo dito sa mundo, nakailang boyfriends ka na?
Mga 3 po.
Tatlo.
Opo.
Bakit tatlo lang?
Tatlo lang.
Choosy ka ba?
Tama na po tatlo.
Choosy ka?
Hindi naman po.
Hindi naman. Gaano katagal yung pinakamatagal mong boyfriends?
1 year.
Matagal na yon! Yung tatlong official, the rest, fling-fling lang, tama?
Okay lang.
No, lagi, kiat gid ay. Ah, sige, hanap tayo ha.
Okay po.
Okay. Ay, hello?
Hello, sir.
Hoy, bayuta kayo sino boses mo. Hello?
Yes, sir. Ayos naman yan eh. Ano pag gusto mong ayos, ah?
Oh, ilonggo ka gid linti sa mo. Sino ni?
Tutong, ah.
Si Totong. Ilan taon na si Totong?
43.
43. Di kasubong to.
Ah, ari na ko di libot-libot sa may ano, ah. Taytay.
Ano, obra mo da?
Ah, obstruction Quezon.
Ah, yahay gid. Oh, are si to, Nancy to. Oh. Story habal eh.
Oh, sige din.
Oh. Ayo habala ha.
Hello.
Oh, sige, bira.
Hello, Ma'am Nancy. Hello, ma'am.
Nancy.
Hello po.
Eh, bungol-bungol man na.
Hindi ah, kausapin mo.
Ah, ma'am, taga saan ka, ma'am?
Ah, hello po. Hi po.
Taga saan ka, ma'am?
Ang hina ng boses.
Taga saan ka daw, Nancy?
Quezon City.
Taga Quezon City.
Anong probinsya niya, Sir Jan?
Sa ano po?
Wala, wala. Dito lang.
Ah, sige na. Ako na number niya.
Dito lang sa Quezon City.
Ako na number niya.
Number agad? Di ba pwedeng diskarte muna? Ay, sus, linti nga tao ni.
Ay, sige, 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 sige.
Oh.
Ah, Ma'am Nancy.
Pamangkuta ko ano gusto niya, ano paborito niya na pagkaon.
Oh, ah, sige, sige.
Amo na.
Ma'am Nancy. Hello.
Pamangkuta, Ma'am Nancy, ano feeling mo na hindi ka nakapasok sa top 12?
Hindi, hindi, hindi. Okay. Ma'am Nancy, anong gusto mo sa lalaki? Yung malaki?
Oh, Nancy, ano daw gusto mo sa lalaki?
Malaki?
Ah, mabait po.
Ducks or Jutes?
Ah, mabait. Basta mabait po.
<laughs> Basta mabait na to.
Anong gusto mo, mahaba o maiksi?
Yung pasensya?
Yes, sir.
Hmm.
<laughs>
Malakas ka ba mong kumain?
Anong gusto mo daw, Nancy? Mahaba yung pasensya or maiksi?
Ah, siyempre, mahaba.
Gusto daw niya mahaba. Yung baba o yung dila?
Good.
Oh, Ben, number mo to. Eh, pahatag na ito eh.
Sige, ako na naman, Nancy, number mo ba? Para mag-istorya.
09.
Ma'am Nancy, number mo ba?
Number mo to. Hindi, sabi siling niya. Number mo daw, kuha niya.
Sige, sige.
Oh, number mo.
09.
To! Ay! To! Nawagtang si Totong. Linti nga tao ni. Patay. Naunsa naman yun eh. Ah, sige, ari, ari. Sige. Hello? Inaan ng radyo. Inaan ng radyo. Pangalan mo?
Hello.
Pangalan mo?
Hello?
Pangalan.
Nante.
Renante. Ilan taon na Renante?
Pero
37.
37. Okay. Renante, bigay mo number mo kay Nancy. Go ahead. 09?
0950
Mhm.
555
Mm.
6687.
Ano? 68?
6687.
Ah, 6687. Okay, Nancy.
Oo.
Ito number ni Renante.
okay po.
0950
0960
555 35
35.
555.
6687. Okay na, Nancy?
Okay po.
Okay, sige. Salamat. Kayo na mag-text, ha?
Okay, salamat
Okay, thank you, thank you,
Okay,
po.
John.
okay. Yan, ah. Pag-greet daw si ate ko, si Lani Martinez. Nakikinig siya sa Laguna. Ingat palagi. From Erica. Asawa ni Erica. Ay, di ka nag-follow sa TikTok ko. Chinilasi kita eh. Eh, loko mo ko ah. Oo. Ay, picture ta bukas, Johnny. Ah. <laughs> Ikaw pala si Bardok at saka si Buknoy. Talaga. <clears throat> Secret. <laughs> Sikreto si Buknoy. Ano daw siya, fan daw siya ni Buknoy at saka ni Bardok. Wow, salamat naman. Thank you po pag kung ganun. Oo, Johnny B, magandang gabi po. Sige po. Mamaya ha, papatugtog lang ako. Stipot lang kayo dyan ha. Okay? Alas 8:26 na.
Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny Bukol! Bukol!
IFM.